Breaking news alert! Mga kababayan, hindi kayo maniniwala sa balitang ito. Sa loob ng mga nakaraang linggo, kumalat na ang pinakamahalagang anunsyo para sa lahat ng mga nakatatandang Pilipino, ang confirmed na sinalibo, dagdag na benepisyo sa ilalim ng Universal Pension Program. Ito ay hindi biro, hindi fake news at hindi rin mga chismis na kumakalat sa social media. Ito ay opisyal na balita na magbabago sa buhay ng milyon-milyong mga senior citizens sa buong Pilipinas. Nakakagulat dahil maraming mga nakatatanda ang hindi pa alam ang detalyadong impormasyon tungkol sa bagong programang ito. Ang sinalib na ito ay hindi lamang simpleng dagdag sa inyong monthly pension. Ito ay komprehensibong programa na magbibigay ng mas malaking proteksyon sa inyong kinabukasan. Habang maraming mga balita ang kumakalat sa internet, ako ay nandito upang magbigay sa inyo ng eksaktong detalye, mga requirements, at kung paano ninyo makakakuha ang benepisyong ito na maaaring magbago sa inyong pamumuhay. Sa video na ito, makakakuha kayo ng lahat ng mahalagang impormasyon na kailangan nyo mula sa kung sino ang qualified hanggang sa step-by-step na proseso ng pag-apply. Hindi kayo maliligaw dahil lahat ng detalye ay malinaw at madaling maintindihan. Maraming mga matatanda na nakatanggap na ng unang batch ng payout at nakikita na nila ang pagbabago sa kanilang pang-araw-araw na gastusin. Kaya ang mga kababayan, huwag na huwag kayong aalis sa video na ito hanggang sa matapos dahil ang bawat minutong inyong pakikinggan ay may mahalagang impormasyon na hindi nyo dapat palampasin. Kung gusto ninyong makakuha ng kumpletong gabay sa Universal Pension Benefit na ito, mag-like sa video na ito ngayon. Mag-subscribe sa aming channel para sa mas maraming updates at mag-comment sa baba kung may mga tanong kayo. Simulan na natin ang detalyadong pag-uusap tungkol sa Sina 00 na ito. Mga kababayan, ngayon na nakuha ko na ang inyong atensyon, oras na para talakayin natin ng detalyado ang Universal Pension Program na ito na magbibigay ng sinalibo, dagdag sa inyong mga nakatatandang kamag-anak. Una sa lahat, dapat nating maunawaan na ang programang ito ay resulta ng mahabang proseso ng pag-aaral at pagpaplano ng aming gobyerno upang matiyak na ang mga nakatatandang Pilipino ay may sapat na suporta sa kanilang pagtanda. Ang Universal Pension ay hindi lamang simpleng dagdag na pera. Ito ay comprehensive social protection program na naglalayong magbigay ng dignity at security sa lahat ng mga senior citizens sa Pilipinas. Kailangan nating maunawaan na ang programang ito sa ay malalim na pundasyon sa mga pag-aaral tungkol sa kalagayan ng mga nakatatanda sa ating bansa. Maraming mga pamilyang Pilipino ang nahihirapang suportahan ang kanilang mga matatandang magulang at ang programang ito ay narito upang gumaan ang pasanin ng mga pamilyang ito. Ang pinakamahalagang tanong na laging tinatanong ng mga tao ay kung sino ba talaga ang qualified para sa universal pension na ito. Kailangan nating linawin na hindi lahat ng nakatatanda ay makakakuha agad-agad ng benepisyong ito. May mga specific na criteria at requirements na kailangan niyong tuparin.
Una, kailangan nyo na maging Filipino citizen at pangalawa, kailangan nyo na umabot na sa edad na 62 years old pataas. Pero hindi dito nagtatapos ang mga requirements dahil may mga iba pang detalye na kailangan nyong malaman. Ang income requirement ay isa sa mga pinakamahalagang aspeto ng programang ito. Ang Universal Pension ay specifically designed para sa mga nakatatandang may limited financial resources. Ibig sabihin, kung ang inyong monthly income ay umaabot sa certain amount na itinakda ng gobyerno, maaaring hindi kayo ma-qualify para sa full benefit ng Sinalib. Pero huwag kayong mag-alala dahil may mga graduated na sistema kung saan maaari pa rin kayong makatanggap ng partial benefit depende sa inyong income level. Ang verification process ay magiging comprehensive upang matiyak na ang mga tunay na nangangailangan ang makakakuha ng benepisyong ito. Ang mga dokumentong kailangan niyo ay birth certificate na nagpapatunay sa inyong edad, valid na nagpapatunay sa inyong identity, proof of residency na nagpapakita na kayo nga ay nakatira sa Pilipinas, at income certification na magpapatunay sa inyong financial status. Lahat ng mga dokumentong ito ay kailangan na updated at legitimate upang maiwasan ang mga problema sa application process. Maraming mga nakatatanda ang natatakot mag-apply dahil sa komplikadong proseso. Pero dapat niyong malaman na ang gobyerno ay nag-design ng system na user-friendly at accessible sa lahat. May mga designated offices sa bawat barangay, municipality at city kung saan kayo makakapag-apply. Hindi ninyo kailangan na pumunta sa malalayang government offices dahil ang mga local government units ay may mga satellite offices na specifically na-assign para sa program na ito. Yung timeline ng processing ay isa rin sa mga mahahalagang detalye na kailangan nyong malaman. Hindi kayo makatanggap ng benefit agad-agad pagkatapos ninyo mag-apply. May standard processing period na usually ay umaabot ng 345 days mula sa complete submission ng inyong mga requirements. Sa loob ng period na ito, ginagawa ng government agencies ang thorough verification ng inyong mga dokumento at background check upang matiyak na kayo ay qualified sa program. Ang payout system naman ay modernized na sistema na magiging convenient para sa mga senior citizens. Hindi ninyo kailangan na pumila ng mahabang oras sa mga bangko o government offices upang makuha ang inyong monthly benefit. Ang gobyerno ay nag-establish ng partnership sa mga kilalang financial institutions para sa automated payout system. Maaari kayong mag-receive ng inyong 9,000 through bank deposit, mobile wallet o sa mga designated payout centers na malapit sa inyong mga tahanan. Isa sa mga pinakamahalagang aspeto ng Universal Pension Program ay ang sustainability nito. Maraming mga tao ang nag-worry na baka temporary lang ang programang ito at eventually ay madiscontinue. Pero kailangan niyong malaman na ang program na ito ay may long-term funding mechanism na na-approve na ng Congress at may dedicated budget allocation para sa mga susunod na taon.
Ang sustainability ng program ay nakabase sa comprehensive economic modeling na ginawa ng mga economic experts ng gobyerno. Ang impact ng sinalibli benefit sa daily life ng mga senior citizens ay hindi matatawaran. Para sa maraming mga nakatatanda, ang amount na ito ay sapat na para sa kanilang basic needs tulad ng pagkain, gamot at iba pang essential expenses. Sa current economic situation ng Pilipinas, ang 9,000 ay may malaking purchasing power, lalo na kung wisely nyo ito gagamitin. Maraming mga senior citizens na nakatanggap na ng unang batch ng payout ay nag-share ng mga positive testimonials tungkol sa kung paano nakatulong ang benefit na ito sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Ang healthy aspect ng Universal Pension Program ay isa ring mahalagang component na hindi dapat ninyo palampasin. Kasama sa benefit package ay enhanced health coverage na magbibigay sa inyo ng access sa mas maraming medical services. Ang partnership ng program sa PhilHealth ay nag-result sa expanded coverage para sa mga common health conditions na nakakaapekto sa mga nakatatanda. Ibig sabihin, hindi lang kayo makatanggap ng monthly cash benefit pero makakakuha rin kayo ng improved healthcare services. Maraming mga senior citizens ang may concerns tungkol sa tax implications ng universal pension benefit. Kailangan niyong malaman na ang 9,000 monthly benefit ay considered as social pension na hindi subject sa income tax. Ibig sabihin, ang buong amount ay makakuha ninyo without any deductions. Ito ay malaking advantage kumpara sa ibang types of income na may corresponding tax obligations. Ang tax-free status ng benefit ay officially confirmed ng Bureau of Internal Revenue upang matiyak na walang confusion sa mga recipients. Ang digital integration ng Universal Pension Program ay nagpapakita ng commitment ng gobyerno sa modernization ng social services. May online portal na available kung saan kayo makakapag-monitor ng status ng inyong application, makakakuha ng updates tungkol sa inyong monthly payments at maka-access ng iba pang related services. Ang portal na ito ay designed na user-friendly para sa mga nakatatandang hindi masyadong familiar sa technology. May mga simplified interfaces at step-by-step guides na makakatulong sa inyo na manavigate ang system. Ang social aspect ng Universal Pension Program ay hindi rin dapat ninyo palampasin. Ang program na ito ay nag-promote ng social inclusion ng mga nakatatanda sa community activities at programs. May mga component ng program na nag-encourage sa mga senior citizens na maging active participants sa community development projects. Through these activities, hindi lang kayo makatanggap ng financial benefits pero makakakuha rin kayo ng opportunities para sa social interaction at community engagement. Maraming mga enriquia at misconceptions ang kumakalat tungkol sa Universal Pension Program at kailangan nating linawin ang mga ito. Una, ang program ay hindi limited sa specific regions o provinces. Ito ay nationwide program na available sa lahat ng qualified senior citizens sa buong Pilipinas. Pangalawa, ang program ay hindi temporary measure or election-related initiative. Ito ay long-term social protection program na may permanent funding source. Pangatlo, ang application process ay hindi komplikado at hindi nyo kailangan ng special connections o backer upang ma-approve ang inyong application. Ang economic impact ng Universal Pension Program sa local communities ay significant. Ang monthly infusion ng 9,000 sa bawat qualified senior citizen ay mag-contribute sa local economic activity. Ang mga nakatatandang makatanggap ng benefit ay mag-spend ng pera sa local businesses, markets at service providers. Ito ay mag-create ng multiplier effect na makakatulong sa overall economic development ng mga communities. Ang economic modeling ay nagpapakita na ang program ay may positive effect sa e-growth at employment generation. Ang education component ng Universal Pension Program ay isa ring valuable aspect na kailangan niyong malaman. Kasama sa program ay financial literacy training para sa mga senior citizens. Ang training na ito ay magtuturo sa inyo kung paano ninyo ma-maximize ang benefit na inyong matatanggap at kung paano ninyo ito mai-invest o ma-manage ng maayos. May mga sessions din tungkol sa budgeting, savings at basic investment options na appropriate para sa mga nakatatanda. Ang family support aspect ng Universal Pension Program ay nagbibigay rin ng indirect benefits sa mga pamilya ng mga senior citizens. Ang 9,000 monthly benefit ay makakatulong sa pag-reduce ng financial burden na ina-assume ng mga adult children sa pagsuporta sa kanilang mga matatandang magulang. Ito ay particularly important sa mga pamilyang may multiple senior members o sa mga situations kung saan ang mga anak ay may sariling financial responsibilities na kailangan nilang asikasuhin. Ang technology support para sa Universal Pension Program ay comprehensive at accessible. Para sa mga senior citizens na hindi comfortable sa paggamit ng technology, may mga assistance programs na available, may mga trained personnel sa mga government offices na makakatulong sa inyo sa pag-navigate ng online systems o sa pag-accomplish ng digital requirements. May mga tutorial videos din na available sa simplified Filipino language na magbibigay sa inyo ng step-by-step guidance. Ang disaster preparedness aspect ng Universal Pension Program ay isa ring important feature na kailangan niyong malaman. Sa mga panahon ng natural disasters or emergencies, ang program ay may contingency measures para matiyak na hindi mai-interrupt ang payment ng benefits. May mga alternative payment mechanisms na available upang makakuha pa rin niyo ang inyong monthly benefit kahit may mga disruptions.
sa normal operations ng banking systems o government offices. Ang continuous improvement ng Universal Pension Program ay nagpapakita ng commitment ng gobyerno sa long-term success nito. May regular reviews at assessments na ginagawa upang ma-identify ang mga areas for improvement at ma-address ang mga concerns ng mga beneficiaries. Ang feedback mechanism ay available kung saan kayo makakapag-provide ng suggestions o complaints tungkol sa program. Ang feedback na ito ay ginagamit para sa continuous enhancement ng program services. Sa konklusyon, ang Universal Pension Program na magbibigay ng 9,000 monthly benefit ay hindi lamang financial assistance. Ito ay comprehensive social protection program na mag-address sa various needs ng mga senior citizens sa Pilipinas. Ang program na ito ay resultado ng careful planning at genuine concern ng gobyerno para sa welfare ng mga nakatatanda. Kaya nga, mga kababayan, huwag ninyong palampasin ang opportunity na ito.